Ah, ganito lang yung mga ginagawa namin mga O F W dito sa... May nakita akong Louis Vuitton dito. Mayroon ding Coach mga diyan sa Maagos.
Ayun, bilog na bilog. Ang lakas. <laughs> Alala.
May ulam na naman.
Wow.
Yun oh, good morning. Ukay-ukay muna tayo ngayon. Day market. Titingin lang ako ng gamit na pwedeng magamit no sa bike. Maghanap ako nung lagay ng cellphone kung may makita tayo. Day off kasi ngayon kaya lalabas lang muna tayo, pero magsuot pa rin tayo ng mask kasi iwas pa rin sa virus. Ayan, ingat pa rin tayo. Dito na tayo sa day market. Mag-ikot-ikot tayo, titingin tayo ng mabibili natin. May nakita akong Louis Vuitton dito. Kaya lang hindi, hindi ako marunong tumingin kung legit ba tong ganito, kasi nung last time na nakakuha ko, parang fake naman. Ito siya. Diba? Ito yung loob niya. Oh, Louis Vuitton. Kaya lang hindi ko makita yung code. Pero mukha namang maganda yung tahi niya. Ayan na naman tayo sa mukhang maganda yung tahi. <laughs> Tapos pagkabili, yari na naman. Mayroon ding Coach. Tignan natin yung kanya. Mukhang magaganda kaya lang hindi naman ako sigurado kung original ba to. Ang dami pa oh. Tignan natin tong isa. Ito mukhang maganda rin to. Kaya lang hindi ko alam kung anong brand.
好了吗？可以吗？这个都是真皮的。
Itong isa, tignan natin.
露露露露露露露露，坐下坐下来，坐下给他们看，坐下，哎坐下，哎坐下，来握手，来握手，哦换手，哎换手，嗯。
Lulu, lulu. <laughs> Ang cute ng aso. Ang liit oh. <laughs>
想伊哦，你看，伊就想你啊！哦，去去去，去去去，去啊去，无来。
Ang liit. Eh, nakita ko lang mga bag dito. Ano? Gucci. Saan? Oh. Gucci. Ito L V oh. Ang gaganda ng mga akso.
Maganda yan pang camping. Bili muna tayo ng almusal. Para pag uwi meron tayong pagkain. Ay, init ba to? Kain muna tayo. Binili ko kaninang itlog, almusal. Bukang ba? So ito oh. Soya. Masarap. Nag-iisip din ako ng gagawin ngayong araw na to eh. Kagagaling namin ng day market tapos bumili. Siguro maglaban na lang muna. <laughs> Tuloy ba tayo? Oo. Maya maya. Ayun. Punta na lang daw kami mangis mamaya. Salang muna tayo ng labahin at kasi yung mga nagyaya na mangisda andun pa. Busy pa sila. Kaya habang busy pa sila, may nakasalang pang labahin. Dito yung washing namin, eh, may nakasalang pa. Pero tignan ko dun sa isa. Para pagkasalang, tapos kung matuloy kaming pupuntang mangisda mamaya, pag uwi natin, isasampay na lang. Yun, tapos na tong isa. Dito na lang tayo magsasalang. Yun, nakapagsalang na tayo. Balikan na lang natin mamayang hapon pagka tapos sigurong pumunta dun sa isdaan. Kung matutuloy. Matuloy ba, boss? Bakit man? Busy yata sila. Yun, no? Biyahe tayo papunta dun sa may fishing spot. Kasama natin sila. Ayan, yung mga kasama natin. Kaway-kaway kayo dyan, boss. Si J P T V. Yung nasa likod, si Lakay T V at si Kasakmal. Ayan. Maglalambat kami ngayon.
Nandito na tayo sa ilog. Maglalambat tayo. Tapos meron din tayong kasama magpa-practice maglambat ngayon. Ayun oh. Yung may hawak ng lambat doon. Tapos yung isang naka-purple yan. Nainganyo sila sa atin mag-practice ng lambat. Uh, ganito lang yung mga ginagawa namin mga O F W dito sa Taiwan o sa ibang bansa. Nakapag day off, ayan, gumagawa kami ng mapaglilibangan. Sir, lumusong na kami. Magpa-practice na silang maglambat.
Ilang ganito nga, boss?
Ayan.
twenty. Pagka ang haba ng kalating dita.
Ayan, isang itsa naman dyan.
Eh, ganito.
Ayan. Wala kasi kami magawa sa dorm kaya nagdesisyon kaming pumunta dito maglambat.
Tapos ganyan. Mahaba na ba ito? Tingnan mo.
Ito yung mga sakmal.
Mahaba na ba yan?
Mag-practice kami maglambat.
Epic fail. O, tama lang yan.
Ganito ka ba?
Epic fail mga sakmal. Tuturo ko sila kung paano mapabuka yung lambat. Parang ako lang mga sakmal nung una-una akong lalambat, ganyan din ako, <laughs> hindi ko mapabuka. Oh.
Tapon mo na. Sabay kayo, boss.
Ay, Diyos ko mio. Marino. Ganito mo.
Sino mo, boss? Paano bang pagkawag dito? Pag
Nana, i-demo ko muna.
Agos.
Diyos, hindi ko.
Diyos ko po!
Parang marami to ah.
Meron ba?
Oo, siyempre. Basta mo na lang initya. Aba, ang kalayo, wala.
Ayan o.
Tignan nyo kasi, oh. Meron ba? Meron na.
Nako, pa, pasimple-simple lang pero may nakuha pa din.
May nakuha pa din? Oo, oh, tignan mo, maliit.
Oo.
Konti na lang. Hmm? Parang mali. Dito ko lang eh. Bawal na yan. Kaya mga sakmal, tuturo ko na sila kung paano ko fail na eh.
Wala. Pa.
Malupit.
Yung mga huli pag...
Mga tropa.
Yung mga iba na lang sumasama pag nakikita ko.
Oh, bilog na bilog din. Ang galing. Napakahusay. Yan ang gusto ko.
Yan. Oh.
Ayun, bilog na bilog.
Ayun, ayun! <laughs> Ayun, bilog na, bilog na, bilog na.
Ang lakas. <laughs> Alala.
Lalalala. Ang laki, boss. Oo, oh, napabilog niya na mga kasakmal. Ang sarap naman yun.
<laughs> Adulas.
Wala na.
Wala na, nanuko na.
Kaya.
Naloko na. Boss. <laughs> Ito, ba't ka tumatawa? Huwag ka tumawa.
Ayan. Ayan, buong buo. Ah, magaling yon.
Ni
Ang galing si Ka-Adventure mag, ano? Ka-Adventure mag-itsa. Buong buo. Napakahusay.
Sana meron.
Napakahusay ni Ka-Adventure.
Eh, malaki to.
Malaki?
<laughs> Malaking bato to.
Inay.
Oo, oh, marunong ka na rin. Mga sakmal.
Op, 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 baka masira.
Mukhang natututo na sila.
<laughs> Masisid ako sa oras yata.
Okay lang yan. Sige nga. Baka buhaya yan ha.
Oh, meron pala eh.
Oh, asan na yung lambat mo? Ayan, meron.
Oh, ito laki.
Laki oh.
Malaki nga.
Ang laki oh.
Ayan, yung lagayan natin, boss. Naka. Inay. Laki ng bakal yun pala.
Benta natin sa junk shop to.
Siya mo ron sa gilid.
Ay, dyan sa gilid, boss. Sasabit ulit yan.
Wala, binalik pa. <laughs> Sasabit ulit yun.
Ayan oh, nakakuha siya oh.
Ang laki oh, ang laki.
Laki ng tilapia.
Ang laki na nakuha niya oh. O, diba?
Hmm, di ba?
Taga Zambales yan mga sakmal.
Yan. Pak pakita mo.
Sako, sako. Marunong na siya maghagis.
Ano, kukunin ko yung sako. Ayan na, pakita mo nga, boss. Yan.
Ayan. Oh, ayan.
May isa. Wow, ang laki.
Oh, ayan.
Wow.
Yan na ang nahuli ng
Wow.
Panalo!
ni Ka-Adventure, taga Zambales.
Panalo. Hmm. Wow.
At itong taga Pangasinan natin, oh, si Kabayan.
May ulam na lang.
Yan oh, bilog na bilog oh.
Lupit.
Napakagaling talaga ni Kasak.
Donation na to.
Uh, one zero.
one zero sa bato.
Magmina na lang tayo dito. <laughs> Ang daming bato kasi on, lalaki.
Oh, meron, no?
Meron.
Ayun, gumagalaw-galaw. Pin.
Oh, meron, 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 meron. Meron ako nakita puti. Yan.
Ay, ay, ay.
Ayun!
Aba, ang laki! Ang laki! Ang galing mo kasakmal!
Isa lang, boss.
Ma ma
Oh, kaya lang nadadapa ako.
Oh.
Madulas eh. <laughs> Ah, parang ang sarap maligo ah. Nakaramdam ng lamig yung katawan ko na. <laughs>
Doon sa ano, sa dagat, ang sarap doon, no?
Oo.
Ay, gustong gusto ko bumatak na, bumatak na. Hindi ba to yan? Naghihilaan kayo ng tilapia.
<laughs>
Mala malaki yan eh.
Ang dalawang piraso pa lang nakuha namin. Tag-isa kami ni Kasakmal. Ito na yung mga nakuha namin, no? Ito, pakita ko sa inyo yung mga nakuha namin. Ayan. Ayan. Pwede na, di ba? May pangulam na naman. Oh. Meron na naman tayong pangulam. Mag-grocery muna tayo. Bibili lang ako ng bigas, egglog. Egglog muna tayo.
Tapos bili lang din tayo ng talong. Nakauwi na ako. Ayan. Tapos na naman ang isang buong araw natin. Ah, sana nagustuhan nyo. Ah, sana nag-enjoy din kayo. Ah, dito ko na rin tatapusin tong vlog ko kasi ako'y magsasampay pa. Ah, siyempre sa mga bago dito sa aking YouTube channel, huwag nyo naman kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. See you on my next vlog. Bye-bye!